Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So today's video, gusto kong i-tackle yung tungkol sa myoma naman dahil alam ko maraming nagtatanong sa akin and I'm getting a lot of questions regarding doon sa mga videos na ginawa ko noon, and gusto kong i-focus yung tungkol sa diet dahil alam ko maraming gustong marinig kung ano yung uh, diet na meron ako. And uh, ayun, um, sobrang thankful ako kasi kahit papano merong nanonood at uh, sobrang saya ko rin dahil meron pala akong nai-inspire or na-touch na buhay dahil dun sa mga videos na, na ginawa ko noon. And uh, itong video na to para to sa inyo. And alam ko hindi to madali para sa atin dahil sa condition na meron tayo. And especially pag meron tayong mga monthly period or before magkaroon tayo ng monthly period, sobrang marami tayong naramdaman ng mga sintomas na hindi kaaya-aya. And uh, um, pero andito pa rin tayo, lumalaban pa rin tayo hanggang ngayon. Um, huwag kayong mag-alala kasi itong condition na ito ay very, very common talaga. It's about sixty to eighty percent of women na merong ganito. So like sa akin, madalas kung pag meron akong makakausap or mai-share ko yung aking condition, magugulat na lang, ah, meron din pala sila ganitong klaseng uh, sakit pala. But uh, I know na hindi madali ito. And minsan parang feeling natin para tayong naging yung value natin as a person or as a woman parang nababawasan. Yun yung feeling ko. Pero uh, maging positive lang tayo sa buhay. Especially pag like uh, mahirap kayong magkaanak. So feeling ko yun yung uh, nararamdaman ko minsan. Pero syempre kailangan maging positive tayo dahil walang iba ang nakakaalam or katiwalaan yung yung will ni Lord. Kung ano yung will niya sa atin, then uh, let's accept, embrace it. So again, thank you so much for those people na laging nanonood and patuloy na sinusuportahan yung aking channel kahit na hindi na ako uh, active masyado dito. But still, uh, parang na-inspire rin ako na gagawin itong video na to dahil maraming nagtatanong sa akin. So anyway, let's move forward kasi alam ko uh, Inaabangan nyo to and itong video na to kung anong, ano ba yun talaga yung diet na meron ako. Kasi I realize in the past years, masyado akong unhealthy person ako. Uh, mahilig akong kumain and yung mga kinakain ko pa, hindi pa siya healthy. At saka yung iniinom ko hindi rin healthy kasi hindi ako mahilig uminom ng tubig. So that's one thing na dapat kong i-improve sa sarili ko, which is lately uh, na nagagawa ko naman kahit papano. Ito talaga yung mga pagkain na dapat nating iwasan. Siyempre, unang-una, yung meat, especially yung red meat. Ano ba yung animals na merong red meat na madalas nating kinukonsume sa pagkain natin? So, syempre, yung beef. Eh, ako ang hilig kong kumain ng beef din. At ang nasubrahan ata sa pagkain din, which is alam ko na hindi healthy yun. And uh, I realized na kailangan bawas-bawasan. So, kahit uh, twice a month ka lang kumain ng beef, siguro okay na yon. But uh, alam ko kasi ang hirap din iwasan yung, yung beef, di ba? And lalong-lalo na pag carnivorous ka. Ako, uh, I consider myself na carnivorous akong tao. So, ayun. Pero, I tried na kailangan kong bawasan yun dahil hindi siya healthy. And na-realize ko rin na parang isa yun sa mga nag-trigger kung bakit lumaki yung fibroid ko. And especially pag hindi uh, organic yung meat na binibili mo, syempre mahal din yung organic na pagkain, di ba? So, doon lang tayo sa ma-afford natin. Kahit ini sabihin mo man na hindi siya healthy or meron siyang um, hormones na ini-inject dyan. So, wala naman tayong choice dahil lang yung ma-afford natin. But, sinasabi nga, in moderation lang sa pagkain para hindi lalaki or mas slow down yung pag-growth ng tumor na meron tayo. So, anyway, yun, red meat, yung pork, yung veal, yung goat na yan, kailangan bawas-bawasan yung pag, um, pag-consume ng red meat. Dahil pag tumaas yung estrogen level natin, so ibig sabihin, uh, mas mabilis din yung development or yung growth ng ano ng myoma. So, kung gusto mo maging healthy talaga, so you have to cut the, the red meat in your diet. So, uh, ayun, isa yun sa mga factors. And the second one is yung caffeine. Kasi ang hilig-hilig ko talaga sa coffee. Diyos ko, alam niyo naman yung kape ay uh, isa sa mga nagpapastimulate ng ating uh, energy. Kaya naging hyperactive tayo, kaya umiinom tayo ng kape dahil gusto natin maging active, lalong-lalo na pag nag-work ka ng night shift. Eh, ako, in the past few years, Madalas nagna-night shift ako and yung pinaka-maximum na kape na iniinom ko talaga noon ay siguro mga tatlo or apat. Pero yung siguro pinaka ano is yung tatlong uh, cups of coffee. So, which is hindi maganda, lalong-lalo na pag nag-inom ako ng kape, double-double pa yung sugar ko, which is double-double and yung sugar, double-double plus yung cream, double-double din. So, again, yung cream na yan, it contains high fat. Minsan meron akong withdrawal sa pag, ano, nung, pag hindi ako umiinom ng kape, sumasakit yung ulo ko. Pero I tried na kahit pasip-sip lang, okay na ako doon. The third one, I believe yung mga processed foods like yung uh, corned beef. Eh, noon, ang hilig ko rin mag, magluto ng corned beef, lalong-lalo na pag pagod na pagod na ako, wala na akong time para magluto. Yun lang yung pinaka uh, easiest or pinaka mabilis na, na pagkain na lutuin. So, ang hilig ko dyan, yung mga luncheon meat, hindi rin maganda yun doon kasi kung anong nilalagay ng mga ingredients, di ba? So, dapat iwasan din natin yan. Na like yung soy milk, hindi rin maganda yon. At saka yung mga, syempre yung mga non-organic milk. Yeah, again, syempre, mahal din yung mga organic na mga milk na yan. So, yung iba, nilalagyan ng hormones. So, again, hindi siya healthy. It contains high fat. So, dapat pag bumili kayo ng milk, dapat low fat lang siya. Kasi kailangan din natin ng milk sa katawan. Yung, yung kasi yung milk, it contains vitamin D, calcium. So, kung hindi ka nagtitake ng vitamins talaga, so, pwede na rin yung milk. So, yun nga. But make sure to uh, find a low-fat milk para maiwasan yung pag-grow ng myoma natin.
So now, let's talk about the foods na kailangan i-consume sa diet natin. So ano ba talaga yung mga pagkain na dapat natin i-consume? Ako, I have recently discovered a supplement na I am hoping and praying na makatulong siya sa akin. So hopefully in the next few months, makita ko na yung result para at least i-advocate ko rin sa inyo kasi ako, ayaw kong magbigay ng mga false information kasi misleading yun. And syempre, hindi maganda, di ba? So anyway, ano ba talaga yung mga pagkain na dapat kainin natin sa araw-araw na i-include sa pagkain natin? So of course, first yung vegetables. So any kind of green leafy vegetables na dapat i-consume natin dahil yung mga green leafy vegetables, it contains a lot of vitamins and minerals and it also regulates uh, blood circulation. So maganda yon. Kung ikaw hindi ka mahilig sa sa vegetables, so this is your chance to consume that para uh, mas slow down yung pag-grow ng myoma or kung Ayaw mo nang bumalik yung myoma, so this is your chance to consume vegetables. Second, syempre yung fruits. So, any kind of fruits, pero yung iba sinasabi nila na pag matamis, hindi maganda kasi nakaka kataas ng, ng blood sugar level mo. So, sabi nila, hindi maganda yon kasi pag mataas yung blood sugar mo, parang nagiging active din yung, uh, yung myoma natin, yung tumor. So, kailangan in moderation. Again, in moderation ang pag-consume ng mga matatamis na fruits. So, any kind of fruits, basta in moderation ang pagkain pag matamis. And third, syempre yung, uh, yung mga healthy fatty foods like yung walnuts, maganda din yun sa atin. And syempre yung mga fish, pwede din yun kasi nga pag hindi tayo kumakain ng meat, hindi tayo mahilig mag-meat at kailangan natin i-cut yung meat. So this is another option na kailangan natin, meron tayong meat protein sa katawan natin. So fish, maganda yon sa katawan. And I think yun lang yung so far na based on my experience and sa tingin ko makakatulong para maging healthy tayo at saka ma-maintain yung size ng myoma kung meron kang myoma. So at least ma-maintain siya, hindi na siya lalaki or hindi na siya babalik. So hopefully, itong video na ginawa ko, sana makakatulong to sa inyo and uh, wag lang tayo masyadong malungkot at saka wag natin isipin na meron tayong myoma, but at least just be careful lang kung ano yung kinakain, kung ano yung dapat iwasan natin. So, keep it up kung ginagawa mo na yan ngayon. So, keep it up. And uh, hopefully, in the next few months, may share ko sa inyo kung ano yung supplement na tinitake ko. So, yun lang. Have a good day and stay blessed and happy. Bye!